Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa aking channel.
Spotted ang couples na sina COCO Martin at JULIA MONTES na nagbabakasyon sa Rome, Italy. Sweet na sweet na magkasama ang dalawa at mukhang ito na nga ang selebrasyon para sa nagdaang kaarawan ni Coco. Talaga namang in-enjoy ang bakasyon sa kabila ng busy schedule nila para sa kani-kanilang proyekto. Hanggang ngayon ay hindi kinukumpirma ni na Coco at Julia ang tunay na namamagitan sa kanilang dalawa. Ngunit para sa mga netizens ay sapat na ang ebidensya sa social media para masabing espesyal sila sa isa't isa. Makikitang sunod-sunod na nakikita ang dalawa sa mga litratong kuha habang nagbabakasyon sa ibang bansa. Mukhang level up na ngayon dahil hindi na gaya noon mga nagdaang bakasyon. Makikita na ang mukha ng dalawa sa mga larawan at hindi na nakatalikod sa shots o kaya ay nakakap o kaya naka-face mask. Samantala, itinuturing ni answered prayer ng kapamilya actress na si JULIA MONTES ang pagdating ni COCO Martin sa kanyang buhay. Ibinandera ni Julia sa buong universe na si Coco ang tumulong at gumabay sa kanya noong nagsunod-sunod ang pagdating ng mga pagsubok sa kanyang buhay. Pagbabahagi pa ng aktres, si Coco kasi, nagkataon ng time na lost ako sa person, siya yung nag-guide sa akin. Siya yung answered prayer ko ng mga time na yon. Anong gagawin ko? I'm lost. Di ko alam kung anong-ano. Tapos ipinakita niya sa akin that he has been through all the hardships. Tapos basta, keep the faith and Nazarene devotee sila ni Lola.
And that's all for our today's video. Kung bago ka lang sa aking channel ay mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell. Maraming salamat!